Anong hinahanap mo?
Gustong imbestigahan ni Senator Ronald Bato de la Rosa si Kabataan Party List Representative Raoul Manuel. Ito'y matapos lumabas sa pagdinig sa Senado ang alegasyon mula sa ilang dating rebelde na miyembro umano ng Communist Party of the Philippines o C P P ang kongresista at recruiter din umano ng New People's Army.
What does that make of uh, Raoul Manuel?
He is a member of the Communist Party of the Philippines, but he is not a member of the New People's Army.
Ito si Raul, hindi niya choice. Hindi niya choice mag-N P A. Pero, they, he's part the uh, body na nagre-recruit for the N P A.
Kaya pala tuwang-tuwa itong tao na ito nung sabi na pinaganahan lang sila na papasukin daw yung I C C. Tingnan natin ngayon, ikaw ang imbestigahan ko. Ha? Ikaw ang imbestigahan ko. Ah, I will do all my parliamentary powers to pin you down. Ikaw pala talaga ay uh, membro ng uh, Communist Party of the Philippines, which is, which is the partido of uh, the New People's Army who is trying to destroy this government.
Isusulong din anya ng senador na amyendahan ang party list system law para hindi na umano magamit ng mga miyembro ng mga rebeldeng grupo para makapasok sa Kongreso. Sa isang pahayag, tinawag ng Kabataan Party List na sirang plaka at walang katotohanan ang mga paratang laban kay Representative Manuel. Hindi rin anila ito asal senador, kundi pag-aaksaya sa resources ng Senado at pag-abuso umano sa pondo ng taong bayan. Hindi rin anila investigasyon ang nais ni Senator De La Rosa, kundi witch hunt laban sa mga kabataan na nagbabantay sa mga programa ng gobyerno.
My God. Napuno na pala ng mga kakampi ng mga N P A ang Congress. Kaya pala ang maraming mga reklamo tungkol kay Duterte, Sara Duterte, kasi puro pala kalaban ang nasa Congress. Puro kalaban sa mga Duterte ang Congress kasi nga ang mga N P A kalaban yan sa mga Duterte. Kaya naghanap talaga sila ng mga paraan para mawala si, si V P Sara sa pagka-Vice President.
Isa naman tong si Romualdez na gusto talagang maging vice. Siguro gusto niya maging vice kasi patalsikin nila si Sara Duterte para wala na silang sagabal. Paraan para mawala si V P Sara at si ano Rodrigo Duterte. Kasi gusto nilang malaya silang makapak, makakagalaw at mag, magawa na nila ang lahat ng gusto nila. Ah, yun nga. Yung unang binabato nila kay V P Sara, yung confidential fund. Tapos, meron na namang kasunod na confidential pa rin na, na transfer daw sa kay Sara nung ano, Office of the President. Nako, ano na bang nangyari sa mundo? Bakit nang, nakapasok ang mga ano, N P A sa Congress? Isa pa tong si Romualdez. Magi, balak talaga sigurong maging presidente. Kaya ganyan na lang mga ginagawa nila. Lahat na lang binabato. Kahit anong gagawin nila, wala silang magagawa. Di sila mananalo sa lahat ng mga pangarap nila. Yan guys. Hanggang dito na lang at thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my channel.